Summer na naman sa Pinas. Sobrang init. Sa katunayan, sa lugar ko ngayon, nasa thirty-five degrees Celsius yung temperature. Sa inyo rin ba mainit ngayon? Sa video na ito ay pag-uusapan natin yung isa sa common health-related problem, ang heat stroke. Pag-uusapan natin yung mga sintomas ng heat stroke. Aalamin rin natin kung ano yung mga kailangan o dapat gawin kung ikaw ay makaranas o kaya naman mayroon sa paligid mo ang sa tingin mo ay nakakaranas ng heat stroke. Kasama rin sa pag-uusapan natin kung sino ang high risk dito at mga paraan para maiwasan ang heat stroke. Ang heat stroke ay nangyayari kapag mabilis na tumaas ang body temperature at hindi na ito kayang kontrolin ng katawan. Ito ay kilala rin sa tawag na sunstroke, ang pinakamalalang health-related illness. Yan ay dahil sa lubhang mapanganib ito dahil maaaring magdulot ito ng damage sa utak at iba pang internal organs. Sa loob ng ten to fifteen minutes, maaaring umabot ng forty-one degrees Celsius o higit pa ang body temperature ng nakakaranas ng heat stroke.
Sino-sino nga ba ang mas prone o mas mataas ang tsansa na makaranas ng heat stroke? Narito na ang ating list.
Ang mga may ilang health conditions ay nakakapagpataas ng tsansa ng heat stroke, gaya ng mga mayroong type one or type two diabetes. Mga babies and seniors dahil maaaring hindi makontrol o ma-regulate ng katawan ang body temperature.
Prone to heat stroke rin ang mga buntis at ang mga nagbe-breastfeed. Ang mga overweight, ang mga hindi physically fit. Maging ang mga tao na may iniinom na gamot katulad ng para sa high blood or hypertension.
Sa mga mahilig uminom ng alak o inumin na may alcohol content. Sa mga atleta, traffic enforcers, riders, at iba pang tao na mayroong trabaho na kailangan ng physical labor kahit na mainit ang panahon. At sa mga hindi mahilig uminom ng tubig. Narito naman ang mga sintomas ng heat stroke. Mataas na body temperature o fever, umaabot ng forty degrees Celsius pataas. Biglang pagbabago ng kilos, ugali, gaya ng biglang pagkakaranas ng pagkalito, pagkabalisa, at biglang nahihirapan o yung parang nabubulol magsalita. Pakiramdam na sobrang init, dry skin, labis na pagpapawis, o kaya dry skin na hindi pinagpapawisan.
Mababang blood pressure, hindi makapagbalanse ng katawan, mayroong dark urine, mayroong dry mouth and intense thirst, pagkahilo at pagsusuka, pamumula ng balat, mabilis na pulso, mabilis na paghinga, sakit ng ulo, pagkahimatay, seizure, at coma. Narito ang mga kailangan at maaaring gawin kung ikaw o sino man sa paligid mo ay nagpapakita ng mga senyales o sintomas ng heat stroke.
Unang-una sa ating list ang paghingi ng tulong o pagtawag sa emergency hotline sa inyong lugar. Iwasan muna ang pag-video o pagpo-post, lalo na kung nawala ng malay ang may sakit. Reminder rin ito na alamin ang emergency hotline sa inyong lugar para sa mga biglaang pangyayari. Matapos humingi ng tulong, kailangan tandaan na dapat gawin ang anumang paraan para mapababa ang body temperature ng isang tao na nakakaranas ng heat stroke. Kung posible, umalis sa mainit na kinalalagyan. Maaaring dalhin o pumunta sa kwarto na mayroong aircon o kaya electric fan. Kung wala namang kwarto, humanap ng malilim at mahangin na pwesto. Tanggalin o bawasan ang suot na damit, gaya halimbawa ng jacket, blazer. Kung may cycling o panloob, maaaring alisin ang pantalon na suot. Sa mga kababaihan, pwedeng i-unhook ang panloob na pantaas. Maaaring gumamit ng garden hose para pang-spray sa nakakaranas ng heat stroke. Itapat sa electric fan o kaya paypayan ang tao na nakakaranas ng heat stroke habang pinupunasan ito ng tubig. Gumamit ng cold compress gaya ng ice packs o tela na binasa ng malamig na tubig. Ilagay ito sa noo, sa likod, leeg, kilikili at singit. Kung gising or conscious ang inaatake ng heat stroke, maaari itong bigyan o painumin ng kaunting malamig na tubig or any sports drink na may electrolytes gaya ng Gatorade. Pwede rin ang kahit na anong inumin na malamig, siguraduhin lamang na wala itong alcohol at caffeine. Sa pagkakataon na walang malay or unconscious ang nakakaranas ng heat stroke, hindi ito humihinga o gumagalaw, maaaring simulan ang C P R. Tandaan, dapat pa rin na magtungo at magpa-check up sa doktor o ospital kahit na bumuti na ang pakiramdam pagkatapos gawin yung mga nabanggit natin kanina.
Paano nga ba maiiwasan ang heat stroke? Narito ang mga tips na makakatulong upang maiwasan o bumaba ang tsansa na magkaroon ng heat stroke o anumang heat-related illnesses. Stay hydrated. Uminom ng maraming tubig lalo na ngayong summer, sobrang init ng panahon. Pwede rin ang mga juice like buko juice, milkshakes, at iba pa. Stay indoor. As much as possible, iwasan na muna ang lumabas or magstay sa lugar na sobrang init. Magsuot ng light clothes. Kung lalabas at hindi maiiwasan, piliin suotin ang mga damit na magaan, maluwang, at komportable. Electric fan or aircon. Huwag na muna magtipid kapag summer. Turn on at gamitin ang electric fan or aircon. Remember, health is wealth. Iwasan muna ang pag-exercise o paggawa ng mabibigat or extreme physical activity outdoors, lalo na kapag mainit at humid ang panahon. Huwag na huwag iwanan ang bata o matanda o anumang pet sa loob ng nakasara at mainit na lugar katulad ng kotse o kaya kwarto.
Importante at makakatulong ang uri ng mga pagkain na ating kinakain at iniinom. Kaya naman para sa dagdag tips, narito ang ilan sa mga pagkain na healthy at ideal para iwas summer heat. Pipino. Alam mo ba na nasa ninety-six percent ng cucumber o pipino ay actually water? Kaya ito ay isa sa best food na fit na fit ngayong tag-init. Ang mga pipino ay makakatulong para maging naturally hydrated. Bukod pa dyan, makakatulong pa ito para ma-detoxify ang katawan at nagbibigay ng natural energy boost. Watermelon. Katulad ng pipino, mataas din ang water content ng watermelon. Kaya naman makakatulong ito para maiwasan ang heat exhaustion and heat stroke. Ang watermelon ay may laman na electrolytes and antioxidants. Importante para sa ating katawan. Kiwi. Ang kiwi ay isang juicy fruit na bukod sa nakakataas ng hydration sa katawan, naglalaman rin ito ng two hundred forty-seven milligrams na mahalagang electrolyte para sa muscle contraction, ang potassium. Kapag mainit, mataas ang risk na ma-dehydrate at alam natin na ang dehydration ay mapanganib at labis na nakaka-stress sa puso at sa kidneys. Kaya naman, helpful ang ating kiwi fruit.
Saging. Mura na, masarap pa, healthy pa. Mayaman ito sa potassium katulad ng kiwi. If nais mo na ma-enjoy at makuha ang boost potassium level, kumain ka lamang ng isang bowl ng saging at kiwi bago lumabas at mag-exercise. Basil seeds. Yes, ang mga buto ng basil ay nakitaan na nagbibigay ng cooling effect sa katawan pagkatapos kainin. Ayon yan sa mga pag-aaral ng eksperto. Kaya ngayong sobrang mainit, why not try to add some seeds sa iyong favorite drinks or salad? Maaaring makaranas ng heat stroke ang sinuman kahit na walang previous history nito. Kaya mahalaga ang pagiging aware sa mga sintomas nito at mga dapat gawin para makasurvive. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Stay cool, safe, and well hydrated.